Pre, ano masabi mo sa charity event ngayon?
Ah, ito yung unang charity na inatinan ko since three months.
Yon!
Mahigit.
Yon!
Kaya okay.
Pero babiyahe tayo ng Baguio ah.
Oh, babiyahe tayo, biyahe tuloy-tuloy yun.
Kailan tayo babiyahe ng Baguio?
August thirty.
Yon!
Oh. <laughs>
Imbitahin mo mga gustong sumama.
Okay. Shout out sa mga gusto sumama sa Baguio.
August thirty.
August thirty, huwag kayo mag-alala kung nilamig. Nandito ako, pwede ako yumakap.
Yon!
Ano? So, ayun, nagpapasalamat kami sa lahat ng mga riders na pumunta ngayong araw, sumuporta dito sa R S A P Navotas.
Yon.
Shoutout sa inyo lahat, lalong-lalo na sa kumukuha ng video, manyakol yan mga master.
<laughs> Sabi mo sa charity event ngayon? Ano, marami pang babae?
Marami, marami.
Marami oh. Isa sa mga magaling mag-TikTok, oh, yun oh. Ayun, oh. Manyakis, manyakis to eh, manyakis. <laughs>